Magandang araw kaibigan. Welcome sa MelvinTV. Kaibigan, alam mo bang ang malunggay ay napakaganda para sa ating kalusugan? May sampung mga benepisyo ang malunggay na maaari nating pakinabangan. Pero bago tayo magpatuloy, kung napadaan ka lang sa channel na ito, at gusto mo ng ganitong mga video, ay inaanyayahan kitang i-subscribe ang channel na ito para lagi kang updated tuwing may upload akong video tulad nito. At huwag ding kalimutang i-like at i-share ang video na ito. Salamat! Ang malunggay, o moringa, ay kilala sa maraming benepisyo sa kalusugan. Ito ay mayaman sa bitamina, mineral, at iba't ibang sustansya na maaaring magdulot ng mga sumusunod na benepisyo. Isa. Pampalusog, mayaman sa bitamina C, iron, at potassium ang malunggay na makakatulong mapanatili ang kalusugan ng puso at masustansyang dugo. Dalawa. Pampalakas ng immune system, dahil sa mataas na antas ng bitamina C at iba pang nutrients, ang malunggay ay mabisang pampalakas ng immune system. Tatlo. Pampababa ng blood sugar, may mga pag-aaral na nagpapakita na ang malunggay ay maaaring makatulong sa pagkontrol ng blood sugar level sa mga taong may diabetes. Apat. Pampababa ng blood pressure, ang potassium sa malunggay ay makakatulong sa pag-regulate ng blood pressure at sa pagpapababa nito. Lima. Pampatanggal ng toxins, kilala rin ang malunggay sa kakayahan nitong magtanggal ng mga toxins mula sa katawan. Anim. Pampatulong sa pagtunaw, ang malunggay ay may mga natural na enzyme na makakatulong sa mas magandang pagtunaw ng pagkain. Pito. Pampalakas ng butong kalusugan, mataas ang nilalaman ng iron sa malunggay na makakatulong sa pag-iwas sa anemia at pagpapalakas ng buto. Walo. Pampalakas ng istruktura ng buto, dahil sa mataas na konsentrasyon ng calcium at phosphorus, makakatulong ang malunggay sa pagpapalakas ng mga buto. Siyam. Pampabawas ng inflammation, mayroong mga anti-inflammatory compounds ang malunggay na maaaring makatulong sa pagbawas ng pamamaga sa katawan. Sampu. Pampabawas ng stress, ang malunggay ay may mga nutrients na nakakatulong mapabuti ang mood at maibsan ang stress. Maaring isama ang malunggay sa iba't ibang pagkain, gawing gulay, ilagay sa smoothies, o gamitin sa mga pagkain at inumin para ma-maximize ang mga benepisyo nito. Gayunpaman, kailangan pa rin ng iba pang sangkap ng masustansyang pagkain at balansadong pamumuhay para sa pangkalahatang kalusugan. Sana marami kayong natutunan sa videong ito. Kung nagustuhan mo, huwag mo naman ipagkait ang like, maaari mo rin itong i-share para malaman din ng iba. At kung may katanungan ka, maaari mo itong i-comment sa comment section at akin po itong sasagutin sa abot ng aking makakaya. At huwag ding kalimutang mag-subscribe sa channel na ito, para lagi kang updated tuwing may ina-upload akong bagong video. Marami pong salamat.